So ayun guys, meron na naman tayong tutulungan na uh, isang uh, saging vendor saba. Ah, lagyan na lang natin ano, saba vendors. Ayan, saba vendors. So si nanay nagtitinda siya ng saba. Tapos uh, ganun pa rin yung gagawin natin guys, kung magkano yung kikitain dito sa video ni nanay, ibibigay natin lahat sa kanya. So ganun pa rin yung gagawin natin. I-share natin yung video na to. Uh, tapos kung magkano kikitain sa video na to, ibibigay natin lahat kay nanay. So kailangan natin guys na ma-share talaga to, dahil uh, doon tayo magbabase sa views. Kung magkano yung views, uh, ganun din yung kikitain natin. Kasi kung hindi ma-share share to, maliit lang views, uh, hindi tayo makakatulong kay nanay. So yun pa rin gagawin natin guys. Uh, hindi ako hihingi sa inyo kahit singkong duling. Kahit ano, wala akong hihingin sa inyo guys. Uh, i-share nyo lang yung video na to, ang video ni nanay. Yun lang ang gagawin nyo, i-share nyo lang. Panoorin nyo, tapos i-share nyo sa lahat. Kung saan nyo man i-share. Ayan, para maraming manunood kasi doon tayo magbabase sa views. Ganon din yung ginagawa natin dati sa balloon vendors at saka sa pinya vendors at saka sa iba pang mga vendors. Ayan, so malaking tulong para kay nanay. So yun. So lalapitan natin siya, uh, tatanungin natin yung uh, ano niya, mga info niya. Ayan, i-interviewin natin siya. So let's go.
Dada, dadayo pa.
Yan, nay, yan po lagi yung binibenta mo, wala nang iba?
Ito lang
Kamote tsaka saging. So ikaw po yung nagluluto?
Inaangkat ko lang po.
Ah, angkat din siya.
Nay, magkano?
Namumursyento lang.
Ah, di ba po pwede naman po kayo bumili ng hilaw tapos lulutuin nyo?
Ma, ma, delikado ito kasi sa latang malaki, mabalian ako.
Pero magkano yung parang, magkano pinakapuhunan mo dito na sa tinitinda mo?
Ah,
Depende po sa angkat lang ako, namumursyento lang.
hindi, angkat nga siya. Angkat.
Ay, namumrosyento ka lang.
Di ba na mas malaki yung kikitain sa ano, pag
Kaso naman, magasto din ang plastic, atlete, matrabaho, kaya ako angkat na lang.
matrabaho, no? Ay, ay sorry po.
Naangkat ko na lang. Yun ang akin. Kasi pag sa angkat, kita mo na lang.
Porsyento ka lang.
So, gano'n nakatagal po na ginagawa nyo ganito?
Matagal na rin ako dito nagtitinda.
Ah, dito lang po sa Divisoria?
Pero nauwi ako sa ano, Pasay.
Pasay.
Oh. Ah, kasi nga dito po maraming tao, ano?
Kalayo pa.
Yun ang ano.
So, uwian ka pagdating ng, pag naubos to, uubusin nyo po muna.
Ubos nito.
Pero mag,
Oh, minsan may natitira man, depende. Pagka matumal na ano,
ah, pag may natira, uwi po, uwi po ko rin kayo?
ibini, inire-remit ko sa may-ari.
Ah, okay lang sa may-ari. Balik kung magkano lang yung benta nyo.
Minsan, nagpuporsyento lang ako ng dalawang daan, fifty, ganun lang.
Yung sa isang araw? Pero malaking tulong na rin po yung ganun.
Oo, dahil nagme-maintain na rin ako ng kapatid.
Is, anak niyo po?
Ang mga anak ko, bigyan ako sa hindi na kumasa kasi siyempre may mga pamilya, may mga nag-aaral na anak. Kung gusto ko lang, pero sariling sikap talaga ng nanay para kumita.
Hmm, may pang-sarili.
Pansarili ko lang din naman.
Pero tumutulong pa rin po yung mga anak niyo.
Oo, nagbibigay din. Kaya lang, hindi naman kasi ako mula nung pagkabata ko na natulong ko, hindi ako umasa sa mga sariling ano.
Ah, okay po, okay po. Okay rin po yun eh, no?
Ngayon, pag meron ako, nakilala, tutulungan ko. Ganon din ako. Kung meron na ano. Tiyagaan lang talaga. Kagaya niya ngayon, magliligpit na araw, sabi ko, bahala. Sana kasi tignan man lang ni Isko Moreno yung mga benta ko ng pwesto na pwede maghanap buhay.
Oh, pwesto po, no?
Kahit bahay ko, dinimolish kami, walang ano. Sabi, may relocation, wala hindi natuloy. Sabi ko, kahit lote na lang. Dahil sanay naman po kami sa kariton eh. Konting trapal lang, masilungan lang, ayos na. Natutulog kami sa kalye.
Pero dati-dati po, ganito na talaga yung tinitinda.
Oo, ganito na. Naglalabada po ako dati, nangamuhan ako. Mahirap din ang mga muwang kasi may among walang hiya. Ang tingin sa'yo, mahirap ka na, mahirap pa rin ang... Kaya umalis ako, nagtiyaga ako rito. Yun lang sa akin. Ayos naman din, dahil kahit pa paano kumikita, panggasto, maghapon gano'n. Kinabukasan gano'n na naman.
Ilang piraso lagi yung nailalabas mo?
Depende, ang kamote, twenty piraso.
Ah, may dalawa na lang, ay tatlo na lang yan.
Oo, twenty piraso. Sa twenty piraso, may isang daan ako.
Hmm.
Tapos sa saging naman, ang dala ko lang, minsan forty, fifty piraso. Minsan twenty ang benta ko, minsan pag medyo malaki-laki, twenty-five.
Hmm.
Yan ang ano ko.
Ay, meron din palang itlog eh, no?
Oo. Yung itlog sarili ko, sampu lang.
Ah, ikaw na, ikaw na po yung nagluluto.
Oo, yun lang, yan lang ang kaya ko.
So, sa bahay niyo na po niluluto.
Oo.
Tapos yung pinag-aangkatan niyo, dito lang, dito lang din.
Hindi, doon din.
Ah, doon lang din, tapos dinadala niyo dito.
Oo, ako nagdadala.
Paano niyo po yung binabiyahe yung ganito? Kasi malaki yan, may kariton.
Binabayad ko di, binabayad ko rin po to sa jeep, isang tao. Binabayad ko to sa jeep, isang tao.
Ah, sa jeep na kinakarga. Layo po, Pasay.
Umaalis ako alas dos kasi pag medyo alanganin na oras, hindi na sila nagpapasakay. Siyempre, mapasahero, sagabal, oo.
O kasi mapunuan na, no?
Kaya oo, alas dos.
Aalis po kayo madaling araw. Alas dos. Tapos, anong oras po kayo nauwi?
Nandito na ako. Yun, ang pinakamatagal niya hanggang alas dose.
Tanghali.
Oo.
Ah, mga ganun, nauubos na talaga siya. Kaya makapagpahinga po talaga kayo, ano?
Oo, kaya na.
Okay lang yung ganong oras, alas dos, kasi uwi naman po kayo na maaga, no?
Oo.
Kasi sila naman na nagluluto, eh, angkatin ko na lang.
So, it,
Libertad sila na mamalengke nito.
mm, mas, mas okay din kasi walang hirap eh, no?
Libertad. Mm.
Mas, mas okay din yung mag-aangkat.
Oo. Wala ka nang hirap. Pati pag ako, kailangan naman kasi puhunan. Pag magsasarili ka, pero ibabayad mo ng magluluto.
Pero po yung pwesto niyo po, ito lang po lagi, wala na po. Hindi po kayo nagpapalipat-lipat.
Kung minsan pag matumal dito, iniikot ko to buong Divisoria. Minsan pag darating ko dito, doon sa dulo, nag, nag-aalok ako.
Araw-araw po.
Oo.
Ay, sakali pong ha- balikan ko po kayo ulit, ah, saan ko po kayo mahahanap?
Dito lang din.
Meron po kayong ano, contact po? Wala.
Wala po akong ano, di ako marunong mag-cellphone.
Ah, okay.
Ang ano ko lang, kailangan kung halimbawa babalikan niyo ko rito, may araw para alam ko. Kasi minsan, malay mo, nag, kung saan ako na ano, sa dumating kayo, wala ako. Kaya, o araw-araw.
Pero araw-araw naman po kayo nandito. Mm.
Minsan, nauubos din sa iba pag naglalako, hindi na ako nakakadaan dito.
Mm.
Kasi iniikot ko sa buong Divisoria eh.
Ah, nag-iikot ka rin po. Hirap din pala paghanapin, no?
Oo, nag-iikot ako.
Pero madalas po dito talaga.
Oo. Dito ako. Kaya ang ano ko, kung babalik kayo, yung araw kung kailan para antayin ko na.
Hindi ko po yung ano sa araw eh. Pero kung araw-araw kayo, pwede naman araw-arawin din pagbalik.
Dito, kaganyang bukas, wala ako.
Kasi dito lang po rin ako, malapit lang po ako dito eh.
Dito.
Mm, Abad Santos lang po ako.
Kaganyan bukas, may schedule ako, naglalaba ako.
Mm, sige po.
Sabado. Pag wala akong laba, ito, ito.
Bali, ano yun? Ah, naglalabada sa iba. Eh, magkano naman po ang bigayan nun?
Sa paangka, depende po. Minsan four hundred, three hundred, sixty-five.
Ilang taon na po ba kayo? sixty-five? Lalabada. Magkano po yung ano dun?
Minsan, depende sa dami, oo.
Ah, depende sa dami. Ah, magdedepende rin pala sa dami.
Oo. Depende sa dami. Siyempre, yung amo mo, pag medyo mayaman-yaman, pag konti, di magbabayad ng mahal, may kuripot kasi.
Pero meron naman po kayong contact sa kanila, yung lagi, sokin nyo na, sokin nyo na.
Pinupuntahan ko, oo. Ano yun ang kanong asawa ko kasi asawa ko ay patay na, high blood ang kinamatay.
Ah, sokin nyo na. Ah, okay po. Uh, at least kahit papaano, no, may labada ka, tapos may paninda ka.
Oo. Oo.
So, i- i- ito pong ginagawa nyo, eh, para lang po sa ano nyo, maintenance.
Oo.
Malaking bagay, ano. Ayun po, so maraming maraming salamat po.
Hmm.